Yan. Sad to say, ay, hindi mo masabi, aksidente talaga. Diba? So, ayan. Kasi kasama ko, andito kami sa Angono General Hospital. Ayan. Napaso ako ng mantika buong kamay ko. So, lapnos talaga siya. O, tingnan mo naman. Nakita niyo yung dulo ng naputi. So, how much more yung dyan sa laman? So, parang mayroon naman ako papakita pero nakakatakot siya.
No, kaya nakita ko nga kanina.
Natakot ka?
Oo, buti palabas na ako.
Nung binuksan, kulubot siya as in.
Ayun,
makikita nyo naman ayun. As in. Pero nilagyan siya ng gasa na mabasa kasi na may cream. Kasi daw Didikit.
didikit kasi pag hindi.
So, andito kami. Sakit. Sobra. Hindi mo masabi ang aksidente talaga. Yan. So, yan. Makirot kaya. Tapos, sa Clapano bukas, paano ako magsisignature sa aking passport? Kasi, schedule ko bukas ng DFA. So, paano yun? Parang ano, ano yun?
May nag-chat na si Ate Alaysa. Ba't anyari kay Mama?
Pasok ako. Alay, napaso ako pero siguro naman makakahawak. Kaya naman. Inom lang ako ng painkiller tomorrow. Yan. Inuman ko lang siya ng gamot. Parang ano. So, yan. Dito kami sa hospital. Paso ng mantika. Kasi nagpiprito yung apo ko ng french fries. Tapos, pumasok yung apoy. So, lumakas yung apoy. Aabutin yung bubong. Kaya, binuhat ko yung kawali. Tapos, nung gumalaw yung kawali, lumiyab siya. Tapos, nabitawan ko. Pero, ayan na siya yung ano, nangyari. Pero, awa ng Diyos, napatay ko naman yung apoy sa bahay. So, ayan. Very danger kasi nandun yung mga bata. Kaya, ayan. So, ayan. Accident is always happen. Hindi mo inaasahan, di ba?
I-skin test ko kayo ng ano, ha?
<laughs> Kahit ano mangyari, video pa rin. So, yan. Sinave ko lang yung bahay. Hindi ano, pero sad to say, ay, lap pakita kay ante oh, ante oh. Nasunog yung kamay ko. Hindi ako okay na. Galing ko lang sa ospital. Napaso ako ng kumukulong mantika. Ayan oh. Dalawa yung turok ko, kabilaan. Ano, anti-tetano. Paso siya talaga, ante, lahat, ante. Ayan nga yung dulo, lapnos. Dulo lang yan, ah.
Pero ngayon, ramdam mo pa yung kirot?
Makirot. Kararating ko lang galing ospital.